Alam niyo ba, mga kapamilya, na habang tumatanda tayo, mas lalo nagiging mahalaga ang bawat sandali ng ating buhay? Nagiging ginto ang oras, ang lakas, at lalo na ang kapayapaan ng ating kalooban. Pero nakakapagtaka, hindi ba, na minsan kahit anong pilit nating maging masaya at payapa, may mga pagkakataong pakiramdam natin ay tila nauubos tayo? Pagkatapos ng isang pagbisita o isang pag-uusap, bigla na lang tayo nakakaramdam ng pagod, lungkot, o tila ba may bigat sa dibdib. Para bang may invisible na puwersa na humihigop sa ating kagalakan at kaligayahan? Nakakaramdam ba kayo ng ganun? Kung minsan ang lihim na nagiging sanhi ng ating pagkabahala at kawalan ng kapayapaan ay hindi galing sa malalaking problema ng mundo, kundi sa mga taong pinipili nating bisitahin o hayaang makapasok sa ating buhay. Oo, tama ang narinig nyo. May ilang uri ng tao na sa ating ginintuang edad ay mas makabubuti na iwasan nating dalawin o kung hindi man maiiwasan ay matutunan nating protektahan ang ating sarili mula sa kanilang impluwensya. Hindi ito tungkol sa pagiging makasarili, kundi sa pagprotekta sa napakahalagang yaman na pinakamahalaga sa atin ngayon, ang ating kapayapaan at kaligayahan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang uri ng tao na makabubuti para sa atin na magkaroon ng distansya o matutunan kung paano harapin ang kanilang presensya nang hindi ito nakakasira sa ating inner peace. Kaya naman, samahan niyo ako hanggang dulo dahil may isang mahalagang payo akong ibibigay na tiyak na magugulat kayo. Simulan natin sa unang uri ng tao na sa totoo lang ay tila isang black hole sa ating enerhiya. Ang mga taong puro reklamono. Alam niyo ba yung tipong pagdating mo pa lang sa kanilang tahanan o pagkasimula pa lang ng inyong usapan, ay bubungad na agad ang listahan ng kanilang mga reklamo. Wala silang tigil sa pagdaing sa buhay, sa gobyerno, sa mga anak nila, sa kape na malamig na, sa lamig ng panahon, sa init ng panahon, o kahit sa simpleng traffic. Ang kanilang mundo ay puno ng negatibong pananaw at para sa kanila, halos walang nakikitang positibo sa bawat sitwasyon. Ang kausap sila ay parang dahan-dahang pag-ubos sa baterya ng iyong kaluluwa. Bawat salita nilang may reklamo ay parang maliit na bato na idinadagdag sa bigat na dinadala mo. Hindi mo namamalayan, imbes na maging masaya ka pagkatapos ng pagbisita, ay uuwi ka na may pakiramdam na pagod na pagod o kaya ay bigla kang nagiging malungkot o masama ang loob.
Ang problema sa ganitong uri ng pag-uugali ay nakakahawa. Kapag matagal kang nakikinig sa kanilang mga reklamo, unti-unti magsisimula ka rin makakita ng negatibo sa iyong sariling buhay o kaya ay maramdaman mo ang kanilang bigat sa iyong sarili. Marahil ay may kakilala kayong lola o lolo na palagi nagrereklamo sa sakit ng katawan, hindi na masarap ang luto ng apo o sa sobrang daming ingay sa labas. O baka naman isang kamag-anak na tuwing magkikita kayo ay ang tanging paksa lang ay ang problema niya sa pera o ang hindi pagkakaintindihan nila ng kanyang asawa. Hindi naman sa ibig nating maging manhid sa kanilang mga pinagdadaanan, pero mahalaga na malaman natin kung kailan natin kailangan protektahan ang ating mental at emosyonal na kalusugan. Bilang mga nakatatanda, ang ating panahon ay mahalaga. Gusto nating gamitin ito sa mga bagay na nagbibigay ng kagalakan at kapayapaan, hindi sa mga bagay na nagdadagdag ng bigat. Ano ang magagawa natin? Unang-una, kung hindi maiiwasan ang pagbisita, subukan nating ilihis ang usapan sa mas magaan at positibong paksa. Halimbawa, sa halip na pag-usapan ang problema, tanungin mo sila tungkol sa isang magandang nangyari sa kanila kamakailan o isang lumang alaala na alam mong magbibigay sa kanila ng ngiti. Kung patuloy pa rin ang reklamo, maaari kang maging diretso, ngunit magalang sa pagsasabing, "Alam mo, nakikiramay ako sa nararamdaman mo, pero baka mas maganda kung mag-isip tayo ng mga paraan para maging mas magaan ang loob natin ngayon. O kaya, may magandang pelikula akong napanood, gusto mong pag-usapan natin?" Minsan, kailangan nating maging proactive sa pagdidirekta ng usapan. Pangalawa, limitahan ang haba ng inyong pagbisita o pag-uusap. Kung alam mong ang isang tao ay nakakaubos ng enerhiya, huwag mong hayaang tumagal ang interaksyon. Magtakda ng oras para sa iyong sarili. Halimbawa, magpapaalam na ako, may gagawin pa ako. Hindi mo kailangan ipaliwanag ng husto. Ang mahalaga ay protektahan mo ang iyong oras at kalusugan. Pangatlo, at ito ang pinakamahalaga, huwag mong hayaang ang kanilang mga reklamo ay maging sarili mong mga problema. Matutong makinig ng may pakikiramay, ngunit huwag mong hayaang ang kanilang negatibong saloobin ay makapenetrate sa iyong kalooban. Isipin mo na mayroon kang protective shield sa paligid mo. Makinig, umintindi, ngunit huwag magpadala. Ang iyong kapayapaan ang iyong pangunahing prioridad. Alalahanin, ang reklamo ay nakakahawa at sa edad natin, ang pagiging payapa ay hindi isang luho, kundi isang pangangailangan. Ang susunod na uri ng tao na dapat din nating bigyang pansin ay ang mga taong gumagamit ng ating kabutihan. Hindi ba't napakasarap maging matulungin at mapagbigay, lalo na sa ating pamilya at mga kaibigan? Pero may mga tao na sinasamantala ang ating kabutihan at sa halip na pahalagahan ang ating tulong ay tila ba obligasyon na natin ang kanilang mga pangangailangan.
Ito ang mga taong laging may kailangan sa iyo, laging may hinihingi at halos hindi na natin makita ang kanilang sariling pagsisikap na lutasin ang kanilang mga problema. Sila yung tatawag lang o bibisita kapag may kailangan, mapapera man yan, oras mo o emosyonal na suporta na tila walang katapusan. Ang nakakabigo pa rito, kadalasan ay wala silang balak na suklian ang iyong kabutihan o kung hindi man, ay hindi man lang makita ang halaga ng iyong sakripisyo. Marahil ay may kamag-anak kayong laging nanghihiram ng pera pero hindi nagbabayad o laging umaasa na ikaw ang sasalo sa kanilang mga responsibilidad. O kaya naman, isang kaibigan na tuwing magkikita kayo ay ang tanging paksa lang ay ang sarili niyang problema. At kapag ikaw naman ang may gustong ibahagi, ay tila wala siyang interes. Ang patuloy na pagbibigay ng walang resiproka ay nakakaubos, hindi lang ng iyong pera o oras, kundi pati na rin ng iyong emosyonal na reserba. Pakiramdam mo ay nagiging drain ka, tila ba isang esponga na pinipiga ng paulit-ulit hanggang sa wala nang mailabas. Ang pinakamasakit pa rito, minsan ay nilalagyan ka pa ng guilty feeling kung hindi mo sila matulungan. Hindi mo na ako mahal? Wala ka nang pakialam sa akin? O hindi mo man lang ako kayang tulungan sa ganitong maliit na bagay? Ganyan ang mga linya na maririnig mo para makonsensya ka at magbigay pa rin. Sa edad natin, mahalaga na matuto tayong magtakda ng hangganan o boundaries. Hindi ito nangangahulugang hindi tayo tutulong. Ibig sabihin lang nito ay tutulong tayo sa abot ng ating makakaya at hindi natin hahayaang masamantala ang ating kabutihan. Paano ito gagawin? Una, matuto tayong magsabi ng hindi nang may respeto ngunit may tibay. Hindi mo kailangan magbigay ng mahabang paliwanag. Maaari kang magsabi, "Pasensya na, hindi ko yata kayang tulungan ka sa ngayon." O, "Kailangan ko ring tipirin ang oras at lakas ko." Ang iyong hindi ay isang proteksyon sa iyong kapayapaan. Ikalawa, kung tutulong man, itakda mo ang limitasyon. Kung pera ang hinihiram, itakda kung magkano lang ang kaya mong ibigay na handa kang mawala. O kung kaya mo, tulungan silang makahanap ng sariling solusyon kaysa sa direktang pagbibigay. Kung oras ang hinihingi, Itakda mo ang oras na kaya mo lang ibigay. Ikatlo, suriin ang relasyon. Ang isang tunay na relasyon ay may pagbibigayan. Kung palagi ka na lang ang nagbibigay at walang kapalit, kahit simpleng pasasalamat o pag-unawa man lang, marahil ay panahon na para mag-isip kung karapat-dapat pa bang patuloy na ibuhos ang iyong sarili sa relasyong yan. Tandaan, ang iyong kabutihan ay isang ginto at ang ginto ay dapat inilalagay sa lugar na pinahahalagaan. Hindi mo kailangan maging martir para lang makaramdam ng pagmamahal. Ang iyong kapayapaan at kaligayahan ay higit pa sa anumang halaga ng tulong na iyong maibibigay sa taong hindi naman marunong pahalagaan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong uri ng tao na tila ba may microscope sa bawat galaw mo, ang makapalagi ng husga at palagi nabibigyan ng kritisismo. Alam niyo ba yung pakiramdam na tuwing may bisita ka o may kausap ng tao, pakiramdam mo ay kinikilatis ang bawat aspeto ng iyong buhay mula sa kulay ng iyong damit, sa paraan mo ng pagluluto, sa desisyon mo sa pagpapalaki ng mga anak mo, o kahit sa simpleng pamamaraan ng iyong pamumuhay. Para sa kanila, laging may mali, laging may mas dapat na ginawa, o laging may mas magandang paraan. Hindi lang sa iyo, kundi pati na rin sa ibang tao. Ang kanilang mga bibig ay parang gilingan ng tsismis at panghuhusga. Ang kanilang mga salita ay parang maliliit na tusok na kahit hindi mo direktang maramdaman ang sakit agad, ay unti-unting nakakasira ng iyong tiwala sa sarili at nagdudulot ng kaba o takot sa tuwing darating sila o makakausap mo sila. Maaaring isang kamag-anak na laging nagkokomento sa iyong timbang o sa iyong itsura. Ang laki mo na, Inday, hindi ka na nagpapapayat. O kaya, bakit ganyan ang kulay ng buhok mo, nanay? Hindi na bagay sa edad mo. Maaari ring isang kaibigan na tuwing makikita kayo ay laging binabatikos sa mga desisyon ng ibang tao. Alam mo ba si Maring Nena, sinasabi niya na dapat daw ay hindi ganyan ang ginawa mo sa apo mo. Kapag naririnig mo ang kanilang mga pagpuna sa iba, hindi mo maiiwasang isipin, ano kaya ang sinasabi nila tungkol sa akin kapag wala ako? Ang ganitong uri ng interaksyon ay nakakalason. Sa halip na magbigay ng suporta at pagmamahal, ang kanilang presensya ay nagdudulot ng tensyon at pakiramdam na hindi ka sapat. Sa ating edad, hindi na natin kailangan ng ganitong klaseng enerhiya. Ang mahalaga ay ang ating kapayapaan, ang ating tiwala sa sarili at ang kakayahang mamuhay ng walang takot sa paghusga ng iba. Paano natin poprotektahan ang ating sarili? Una, matutong maging bingi sa kanilang mga kritisismo. Hindi literal na bingi, kundi piliin mong huwag itong bigyan ng kapangyarihan sa iyong isip at puso. Ang kanilang opinyon ay kanilang opinyon lamang at hindi ito nagtatakda kung sino ka o kung gaano ka kahalaga.
Maaari kang sumagot ng simple, "Salamat sa payo mo," at pagkatapos ay ilihis na ang usapan. Pangalawa, limitahan ang mga personal na detalye na ibinabahagi mo sa kanila. Kung alam mong gagamitin lang nila ito laban sa iyo o para pagsismisan ka, huwag na magbahagi. Ang ilang bagay ay mas mainam na manatiling pribado. Ikatlo, tandaan na ang kanilang panghuhusga ay mas nagsasabi tungkol sa kanila kaysa sa iyo. Kadalasan, ang mga tao mapanghusga ay may sariling mga insecurity at problema na kanilang inilalabas sa pamamagitan ng pagpuna sa iba. Hindi ito personal. Ang iyong tugon ay dapat na hindi rin personal. Ang mahalaga ay ang pagmamahal at pagtanggap sa sarili. Hindi mo kailangan ng permiso o pagpapatunay mula sa sinuman para lang maging masaya at kampante sa iyong sariling balat. Ang iyong buhay ay iyo at ikaw ang nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Tandaan, ang isang buhay na puno ng paghusga ay hindi kailanman magiging payapa. Sumunod na uri ng tao na kailangan nating iwasan o limitahan ang interaksyon ay ang mga hindi sumusuporta sa iyong kagalakan o mas matindi pa, ang mga naiinggit sa iyong mga tagumpay at kaligayahan. Alam niyo ba, ang buhay ay masarap ibahagi, lalo na kapag may magandang nangyayari sa atin. Ang pagdiriwang ng maliit man o malaking tagumpay o ang pagbahagi ng kagalakan ay nagbibigay ng katuparan. Ngunit paano kung ang taong pinagbahagian mo ay hindi naman pala natutuwa para sa iyo? Sa halip na magbigay ng papuri o suporta, sila ay magbibigay ng backhanded compliments, magbababa ng iyong tagumpay, o kaya naman ay ililihis ang usapan pabalik sa kanila o sa masamang pangyayari. Mayroon tayong mga kakilala na kapag sinabi mong nakabili ka ng bagong kasangkapan sa bahay, ay sasabihin, "Ah, maliit pa rin yan kumpara sa akin." O kaya naman, kapag sinabi mong gumaling ka na sa iyong karamdaman, sasabihin, "Naku, baka bumalik lang yan." O di kaya isang kaibigan na kapag sinabi mong nag-e-enjoy ka sa iyong bagong hobby, ay bigla kang sasabihan ng sayang lang ang oras at pera mo diyan.
Ang pakiramdam ng inggit ay isang lason. Hindi lamang ito nakakasira sa relasyon, kundi nakakaapekto rin sa iyong sariling kakayahang maging masaya. Ang kagalakan ay dapat dinidoble kapag ibinahagi, hindi binabawasan. Kapag may kasama kang ganitong uri ng tao, tila ba ang iyong liwanag ay nababalutan ng kanilang anino. Imbes na masaya ka sa iyong tagumpay, bigla kang magdududa sa sarili mo o kaya ay magiging maingat na sa pagbahagi ng iyong kagalakan. Bakit mo pa ba ibabahagi kung hindi naman pala sila magiging masaya para sa iyo? Sa ating edad, napakahalaga na napapalibutan tayo ng mga taong nagtataas ng ating espiritu, mga taong magdiriwang kasama natin sa ating mga tagumpay at magbibigay ng suporta sa ating mga hamon. Ito ang mga taong nagpaparamdam sa atin na tayo ay minamahal at pinahahalagahan. Paano natin harapin ang mga taong naiinggit o hindi sumusuporta? Una, bawasan ang pagbahagi ng iyong personal na tagumpay at kagalakan sa kanila. Hindi mo kailangan mapaliwanag sa lahat ng tao ang iyong kaligayahan. Piliin mo ang iyong audience. Ibahagi ang iyong kagalakan sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo at handang magdiwang kasama mo. Pangalawa, kapag may nagsabi ng negatibo o naiinggit na komento, huwag mo itong personalin. Kadalasan, ang kanilang reaksyon ay galing sa kanilang sariling kawalan o insecurity. Hindi ito tungkol sa iyo, kundi sa kanila. Ngumiti ka lang o ilihis ang usapan. Huwag mong hayaang ang kanilang inggit ay makasira sa iyong sariling kagalakan. Ikatlo, aktibong maghanap at makisama sa mga taong positibo at sumusuporta. Ang ating social circle ay dapat na isang bukal ng inspirasyon at pagmamahal, hindi ng inggit at pagkasira ng loob. Ang pamumuhay ng may kaligayahan ay isang karapatan at hindi mo kailangan ng permiso mula sa sinuman para lang maging masaya sa iyong sariling buhay. Tandaan, ang isang buhay na punong-puno ng kagalakan ay hindi dapat pabigatan ng inggit. Panghuli, ngunit hindi ang pinakabababa, ay ang mga taong nagdadala ng kaguluhan at drama. Ang buhay ay mayroon ng sapat na hamon. Hindi na natin kailangan ng dagdag na drama o kaguluhan, lalo na sa ating ginintuang edad. Ngunit may ilang uri ng tao na tila ba nabubuhay sa drama. Sila yung mga taong laging may breaking news tungkol sa away ng ibang tao, laging may crisis, laging naghanap ng atensyon sa pamamagitan ng paggawa ng gulo, o di kaya ay nagpapakalat ng chismis at nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan.
Ang kanilang presensya ay parang isang bagyo na biglang sisira sa kalmadong dagat ng iyong buhay. Sa tuwing nakakasama mo sila, tila ba ikaw ay nabubulid sa isang komplikadong web ng problema na hindi naman sa'yo? O kaya ay nakikinig ka sa walang katapusang serye ng kanilang mga away sa pamilya, sa kaibigan o sa mga kapitbahay. Nakakapagod, hindi ba ang pagiging laging nakikinig sa drama ng iba ay nakakaubos ng enerhiya at oras na sana ay ginagamit mo para sa mas makabuluhang bagay? Bukod pa rito, minsan ay naipit ka pa sa kanilang mga away, nagiging taga-pamagitan o kaya ay nagiging kumpidente sa kanilang mga lihim na problema na sa huli ay nagdudulot lang ng stress at alalahanin sa iyo. Maaring may kamag-anak kayong laging nagdadala ng balita tungkol sa away ng pinsan sa kanyang asawa, o kaya isang kaibigan na laging may malalim na issue sa bawat taong makasalamuha niya. Ang gusto mo lang ay magkaroon ng payapang pagbisita o pag-uusap, pero sa huli, uuwi ka ng may ulo na puno ng problema ng ibang tao. Sa edad natin, ang ating kapayapaan ang ating pinakamahalagang kayamanan. Kailangan nating protektahan ito mula sa anumang uri ng kaguluhan at drama na hindi direktang nakakaapekto sa ating sarili. Paano natin ito gagawin? Una, matutong maglagay ng matibay na hangganan sa pag-uusap. Kapag nagsimula silang magbahagi ng drama o chismis, maaari kang maging diretsyo, ngunit magalang sa pagsasabing, "Pasensya na, medyo nakakapagod pakinggan ang mga ganyang klase ng usapan. Baka gusto mong pag-usapan natin ang mas magaan na paksa." O kaya, "Sana ay maayos nyo ang problema ninyo, ngunit mas makabubuti kung hindi na tayo makikisali sa usapan nila." Pangalawa, limitahan ang iyong exposure sa kanila. Kung alam mong ang kanilang presensya ay nagdadala ng drama, iwasan ang matagal na pagbisita o pakikisalamuha. Piliin mo ang iyong mga social engagement. Ikatlo, huwag kang maging bahagi ng kanilang drama. Huwag kang makisali sa tsismis. Huwag kang pumili ng panig sa kanilang away. At huwag kang magbigay ng opinyon na maaring magpalala sa sitwasyon. Ang iyong layunin ay manatiling neutral at malayo sa anumang gulo. Ang iyong kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging updated sa drama ng iba. Tandaan, ang isang buhay na walang drama ay isang buhay na may kapayapaan. Kaya narito na tayo mga kapamilya na pag-usapan na natin ang limang uri ng tao na sa ating ginintuang edad ay mas makabubuti na iwasan natin dalawin o limitahan ang interaksyon para protektahan ang ating kapayapaan at kaligayahan. Ang mga taong puro reklamo, ang mga gumagamit ng ating kabutihan, ang mga palaging nanghuhusga at nagbibigay ng kritisismo, ang mga hindi sumusuporta sa iyong kagalakan o naiinggit, at ang mga nagdadala ng kaguluhan at drama. Hindi ba nakakapagod isipin na ang ating kapayapaan ay minsan pa nga ay nasisira ng mga taong malapit sa atin? Ngunit tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging makasarili. Sa halip, ito ay tungkol sa pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa ating sariling kalusugan, lalo na sa ating edad. Napakaraming sakripisyo na ang ginawa natin sa buhay, maraming pagod at paghihirap na ang napagdaanan. Ngayon, sa panahong ito ng ating buhay, karapat-dapat lamang na tangkilikin natin ang kapayapaan at kagalakan. Maliit man ang pagbabago sa kung sino ang pinipili nating kasama, malaki naman ang epekto nito sa ating kalooban. Ang bawat desisyon na protektahan ang iyong kapayapaan ay isang hakbang patungo sa isang mas masaya at mas makabuluhang buhay. Marahil iniisip mo, paano kung kamag-anak ko sila, paano ko sila iiwasan? Hindi ito laging tungkol sa pagputol ng relasyon, kundi sa paglalagay ng malinaw na hangganan. Ito ay tungkol sa pagkontrol sa iyong oras at enerhiya. Ang iyong oras ay hindi na basta-basta. Ang iyong lakas ay may limitasyon. Piliin mo kung saan mo ito ibubuhos. Ang iyong kapayapaan ay hindi negosasyon. Ito ay isang pangangailangan. Ito ang surprise na sinasabi ko sa inyo kanina. Ang kapangyarihan na baguhin ang kalidad ng inyong buhay ay nasa inyong mga kamay. Ikaw ang may kakayahang pumili kung sino ang papayagan mong makapasok sa iyong espasyo, sa iyong isip, at sa iyong puso. Walang ibang makakapagbigay sa iyo ng kapayapaan, kundi ang iyong sarili. Ito ang panahon upang maging matalino sa iyong mga pinipiling kasama. Ito ang panahon upang sabihin, ang aking kapayapaan ay napakahalaga para sirain. Kaya huwag kang mag-atubiling gawin ang mga kinakailangang hakbang para maprotektahan ang iyong inner peace. Ito ay hindi pagtalikod sa obligasyon, kundi pagtupad sa iyong sarili. Ang iyong kaligayahan ay nagsisimula sa iyong sarili. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Nagkaroon na ba kayo ng ganong klaseng karanasan? Ano ang ginawa ninyo para protektahan ang inyong kapayapaan? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Gusto kong basahin ang inyong mga kwento. At kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakita ninyong makatulong ito sa inyo, pakipindot naman ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang mga payo at inspirasyon na makakatulong sa ating ginintuang edad. Dan mga kapamilya, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mamuhay ng may kapayapaan, kagalakan at pagmamahal. Karapat-dapat tayo sa isang buhay na puno ng positibong enerhiya at mga taong tunay na nagpapahalaga sa atin. Mabuhay ng masaya at may kapayapaan sa bawat yugto ng inyong buhay. Ingat po kayong lahat.